Ako si Rizalyn, mm, isang O F W dito sa Kuwait for eight years. Bilang isang O F W, um, akala ko trabaho lang ang kaya kong, kaya kong gawin. Pero nang nakilala ko ang Digital Builders Academy, doon ko nakita na kaya ko palang matuto ng mga bagong skills kahit nasa abroad ako. Uh, dito ko natutunan kung paano gamitin ang mga tools like Canva, uh, Facebook, TikTok, at hindi lang basta gamit, kundi kung paano maging confident sa, sa, sa pag-create ng content at mag-express ng sarili mo. Malaki ang naitulong ng D B A sa akin, hindi lang sa skills, kundi pati na sa mindset ko dahil kumita na rin ako dito. At mas naging malakas ang loob ko at mas proud ako sa sarili ko. Kaya kung gusto mong matuto at i-level up ang sarili mo, subukan mo ang D B A. Baka ito na ang simula ng bagong version ng sarili mo.